Kung may sasabihin ka kay Jillian Ward, anong gusto mong sabihin? Nanonood yan, anong sabihin mo kay Jillian?
Oo. Hi po. Sana magkita po tayo <laughs> soon.
Sana magkita tayo soon.
Oo.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-ingay ang social media matapos umamin si Eman Pacquiao, anak ni Manny Pacquiao, na si Jillian Ward ang kanyang dream girl. Sa interview sa Fast Talk with Boy Abunda, diretsong sinabi ni Eman na si Jillian ang celebrity crush niya, walang pag-aatubili. Nang tanungin kung gaano kalaki ang posibilidad na ligawan niya ang Kapuso star, sagot niya ay 5 out of 10. May pa-message pa si Eman kay Jillian.
Kung may sasabihin ka kay Jillian Ward, anong gusto mong sabihin? Nanonood yan, anong sabihin mo kay Jillian?
Oo. Hi po. Sana magkita po tayo <laughs> soon.
Sana magkita tayo soon.
Oo.
Ibinahagi rin ni Eman na nagkaroon na siya ng tatlong relasyon, hindi pa kasama ang mga flings, at hindi pa raw siya natatanggihan kahit minsan. Mas gusto rin daw niya na siya ang nanliligaw kaysa ang babae ang maunang gumawa ng move. Napag-usapan din ang mas gumaganda nilang relasyon ni Manny Pacquiao, na ngayon ay open na ina-acknowledge siya at pinayagang gamitin ang apelyidong Pacquiao. Habang mas nagiging visible siya sa publiko, mas lumalakas ang interes ng netizens, lalo na ngayon na si Jillian Ward pala ang babaeng gusto niyang ligawan. Sa tingin ninyo, may chance bang maging real-life love team sina Eman Pacquiao at Jillian Ward? Or hanggang crush lang ito?